Kaya wag mo lang sasabihin, wag lang natin sasabihin, tao lang ako. Hindi lang si Jesus ang tagapagligtas. Oo, siya yung talagang tagapagligtas. Pero tinawag din tayo ng Diyos upang maging tagapagligtas din ng kapwa natin. Hindi ka tinawag ng Diyos para ikapahamak ng kapwa. Hindi ka naging ina para mapahamak ang anak mo. Hindi ka naging ama para turuan ng bisyo ang anak mo. Naging kaibigan ka ng kaibigan mo, hindi para ibulid siya sa pagkakamali. Lahat tayo'y natin sa lahat ng mga kapatid natin na nasa ibang bansa, lalo na ang mga manggagawang Pilipino. Dumanas ka na ba ng dilim sa buhay mo? Madilim ba ang buhay mo ngayon? Batbat ka ba ng problema? Ang dami mo bang iniintindi? Nanghihina ka na ba? Dami mong problema. Ang dami mong karamdaman. Masama ang loob mo. Nahihirapan ka. Nararanasan mo ba yun? Nararanasan mo ba yun sa sandaling ito? Na para bagang wala kang direksyon? Ang dami mong iniisip, naguguluhan ka, nagugulimihanan ka. Ano ba ang buhay mo ngayon? Wala bang direksyon? Meron bang Diyos na dumidinig sa iyo? Ano nga ba ang pananampalataya natin? Ano na nangyayari sa atin? Nag-iiba ba ang pagkatao mo dahil sa mga dilim sa buhay mo? Nag-iiba ba ang pagkatao mo dahil masyado kang nasasakal ng mga problema? Di ba ga naririnig natin kung minsan ang isang tao na kapag siya'y nagkamali o nakagawa ng mali, nasasabi niyang nagdilim ang paningin ko. Pero wala pa ako narinig na tao na nagsabi na maliwanag ang aking isip, nagliwanag ang buhay ko. Meron na ba kayong narinig nun? Meron na ba kayong narinig na nagsabi sa iyong nagliwanag ang isip ko sa iyo? Pag nagkamali tayo, nakagawa ng hindi maganda, ano sabi mo? Nagdilim ang isip ko. Lagi bang nagdidilim ang isip mo? At sa pagdilim ng isip natin, tunay ngang nakagagawa tayo ng hindi maganda. Kaya ngayong araw na ito nakapistahan ng pagbabagong anyo ng ating Panginoon. Tulad ng sinasabi ko, ano nga ba ang buhay mo? Ano ba ang nangyayari sa buhay natin?
Sinasabi ngayon ng kapistahang ito na meron tayong tunay na Panginoong Jesus Nazareno, tunay na Diyos, na ang lahat ng hirap natin, lahat ng alalahanin natin, lahat ng problema natin, dahil siya rin ay tagapagligtas. Kaya dalawang punto na sinasabi ko sa inyo. Ang kapistahang ito, pinapakita ni Jesus kung sino siya. Siya ang liwanag, ang anak na Diyos, ang Diyos. Ikalawa, siya ang tagapagligtas. Ikatlo, siya ang liwanag sa buhay natin. Anumang dilim, anumang pagsubok, anumang kinalalagyan natin ngayon, lahat ng dinadala natin, lahat ng pagsubok natin, tumingin ka lang sa liwanag, lahat yan may katapusan. Lahat yan matatapos kung ika'y nakatingin kay Jesus, ang liwanag ng buhay natin. Huwag kang titingin sa dilim. Huwag mong hayaan ang dilim ay kumubkob sa iyo. Kaya magdidilim ang isip mo. Kaya sinasabi ngayon na tumingin tayo kay Jesus, ang liwanag. Kung titignan ninyo ang Poong Jesus Nazareno, tuwing pumapasok tayo, ako doon ako dumadaan sa likod, pagpasok ko doon, tinataas ko kagad ang kamay ko sa Kanya. Nilalapitan natin siya. Bakit ka nagsisimba? Bakit tayo nananalig sa Kanya? Una tigit, sino siya? Siya ang Diyos. Anak ng Diyos. Kaya ang kapistahan ng Transfiguration, anong nire-reveal? He revealed Himself as the divine God. Pinapakita niya ang kaluwalhatiang meron siya. Ngunit dahil sa kanyang kababaang loob, hinubad niya. Naging tagapagligtas natin, naging taong tulad natin, para ipakita sa atin na ang tao ay laging may pag-asa. Kaya wag mo lang sasabihin, wag lang natin sasabihin, tao lang ako, sapagkat tayong lahat ng tao ay wangis ng Diyos, anak ng Diyos. Dahil tayo anak ng Diyos, tayo'y magiging katulad ni Jesus kung tayo ay nananalig, gagawa, kikilos para sa Diyos. Tagapagligtas. Hindi lang si Jesus ang tagapagligtas. Oo, siya yung talagang tagapagligtas. Pero tinawag din tayo ng Diyos upang maging tagapagligtas din ng kapwa natin. Hindi ka tinawag ng Diyos para ikapahamak ng kapwa. Hindi ka naging ina para mapahamak ang anak mo. Hindi ka naging ama para turuan ng bisyo ang anak mo.
Tayong lahat ay katuwang ni Kristo. Tinatawag na maging katuwang niya sa paglilingkod sa Ama upang tayo rin ay katuwang niya na makapagligtas. Naging kaibigan ka ng kaibigan mo, hindi para ibulid siya sa pagkakamali. Lahat tayo'y tinawag. Saan? Sa liwanag. Walang taong tinawag sa dilim ng Diyos. Kaya tayong lahat ay tagapagligtas, tagapagdala ng liwanag ni Jesus. Maraming taong nadidiliman, maraming taong nawawalan ng pag-asa, marami ng taong nanghihina dahil sa pagsubok at hirap ng buhay. Tinawag tayo ni Jesus upang maging katulad niya, dalhin ang liwanag sa mga taong nadidiliman ang buhay. Alam niyo, katatapos lang ng retreat namin, mga pari, last week. Doon sa retreat, isa sa topic namin ay yung transfiguration. Sabi ng isang paring kasama ko, nandun sa linya ko, sabi ko, ako nga, kasi pinag-uusapan yung mga dilim sa buhay, the mess that we have done, yung mga mali, yung mga pagkukulang, yung mga pagkadapa, yung lahat ng hirap. Nung sabi ko, ako rin, ang dami kong pagsubok. Ako rin, ang dami kong sakit. Nilapitan kagad ako ng isang pari. Iba ka naman eh. Anong iba? Pare-parehas tayo. Iba ka. Bakit iba ako? Malakas ka sa poong Jesus Nazareno. Iba ka. Iba ka. Nung pinagninilayan ko yung sinabi niya, bakit ako iba? Malakas ka sa poong Jesus Nazareno. Ang dami mong dinaanan, sabi niya sa akin. Ang daming imposibleng naganap sa buhay mo. Ano nakita niya? Si Jesus Nazareno. Ikaw din, kapatid ko. Iba ka. Iba ka. Tandaan mo yan. Na kapag tumitingin sa iyo ang kapwa mo, ikaw na naririto ngayon sa dambana niya, iba ka. Bakit? Pag tumitingin sa iyo ang kapwa mo, ikaw na dumanas ng maraming pagsubok, ikaw na nahirapan ng marami, ikaw na may sakit, bakit nandito ka? Dahil iba ka. Iba ka. Sabihin nyo nga sa sarili nyo, iba ako.
Sabi mo sa katabi mo, iba ka. Bakit? Mahal ka ng Poong Jesus Nazareno. Amen po ba? Amen po ba? Dala mo si Jesus Nazareno. Dami mong pagsubok, dami mong hirap, dami mong luha, dami nating sakit. Pero bakit nandito tayo? Dahil tinawag niya tayo na tayo mismo na dumadanas ng hirap ay iba dahil dadalhin natin ang liwanag ni Jesus Nazareno. Dala-dala mo yun, kapatid ko. Kaya pag tinanong ka, saan ka galing? O di kaya saan ka pupunta? Di ba sabi nyo, pag sinabi nyo, magsisimba ka sa Quiapo, ano sabi ng mga kasama nyo? Sama mo kami sa dasal. Kung sinabi mo naman galing ka sa Quiapo, ano sabi sa iyo ng mga kakilala mo? Sinama mo ba kami sa dasal? Ano ibig sabihin nun? Nakikita sa iyo ang liwanag ng Poong Jesus Nazareno. Amen po ba? Tandaan niyo yun. Sino ba sa atin dito hindi dumaan ng hirap? Sino ba sa atin dito ang hindi na umiintindi at meron pinagdadaanan? Sino ba sa atin dito ang walang problema? Pero sa kabila nun, bakit nandito tayo? Dahil tinawag niya tayo maging liwanag, lakas ng hihinang tulad natin. Kaya ano sabi sa inyo? Sama mo ako sa dasal. Ano sabi sa inyo? Sinama mo ba ako sa panalangin mo? Iba ka. Nasa iyo si Jesus Nazareno. Amen.